Ngayon mag-ano tayo ng abono natin doon sa punla. Magtakal tayo. Ito may na timbang na ako. Nasa 1/4 kilo yan. 440 na abono to mga master. Gawin natin, i-ano muna natin to. Lusawin muna natin sa tubig. Ito na yung abonong nilusaw natin. Kuha lang ako ng isang takal lang. Ayan. Kuha tayo isang takal. Tapos halo natin dito sa isang balding tubig. Bali, ang kalalabasan nito mga master, yung 1/4 kilo, hinati ko sa tatlo. Tapos ito yung isang balding ano na to, tubig na may halo na na abono. Ito yung ididilig natin. Unahin ko lang yung sili. Dito muna tayo sa sili. Ayan yung sili natin. Dalawang klase yan yung sili natin. Yung sili na labuyo tsaka yung sili haba. Hindi ako nakapaggawa nung ano, nung tabo na ginagawa ko kadalasan, binubutasan ko yung ilalim. Tapos yun yung gagawin kong pangdilig. Gawin natin ngayon, ganito lang. Buhos lang natin dyan yung tubig. Ito yung pinagawa ko ngayon. Direkta na sa kahit tamaan yung dahon. Medyo malalaki na rin to mga master. Nasa ano na to, nasa 9 days na yung punla natin. Halos ano na to eh, palabas na yung pangatlong dahon. Ayan. Ito na. Okay lang tamaan yung dahon nito. Hindi naman maano yung timpla ng abono natin. Hindi naman malakas. Kaya okay lang na ano, tamaan yung dahon.
Pagkatapos nito, isang abono pa to. After 7 days, abono tayo ulit. Tapos pagkatapos ng 7 days, pwede na i-ano to. Pwede na ilipat. Konting ano lang talaga to, konting tiyaga-tiyaga lang sa ganitong bagay. Pagka wala kang tiyaga dito, wala, hindi ka makakaani ng maganda. Hindi ka makakapagpaganda ng tanim pagka wala kang tiyaga. Hindi to kagaya ng fishing mga master, ang pangingisda. Ang pangingisda pagka dating mo sa laot, pag area mo ng pang kawil mo o anumang klaseng panghuli ng isda area mo, on the spot may huli ka kaagad. Dito hindi, mag-aantay ka pa ng ilang buwan bago ka makakaani, bago mo mapapakinabangan yung pinaghirapan mo. So ganun lang, konting tiyaga-tiyaga lang talaga. Ang kagandahan lang naman dito pagka nagsimula ka nag-ani, tuloy-tuloy naman yun. Hanggat nabubuhay yung tanim, tuloy-tuloy yung ani. Yun na yung kagandahan sa ganito. Sumama man o hindi yung panahon, may ano ka pa rin, may maani ka. Hindi kagaya sa dagat kapag ka masama ang panahon, wala kang pagpipilian kundi mamahinga muna. Iubos ko na lang to dito sa mga paligid. Tapos na. Sunod natin yung sili haba. Tapos yung talong natin. Yan yung talong natin sa kabila. Ito, mapapansin nyo yung may mga dahon na siya na pang ano na to pala, pang apat na dahon na. So 9 days, ganyan yung itsura ng 9 days mga master. Abunuhan din natin ngayon para mabilis lumaki. Update ko kayo sa mga susunod na linggo kung ano magiging status nito after natin mag-abono.